Hi guys! Good morning! So today guys is may i-feature po ako sa inyo na kababayan natin na dumating dito sa Hong Kong. Siya po yung madalas kong viewers dun sa YouTube channel ko. And last time, nandun siya sa Saudi. Yes, Saudi pa siya galing. And nung umuwi siya, nagbalak siya talaga. Gusto niya na pumunta dito sa Hong Kong. And sabi niya sa akin, someday makakapunta ako dyan. Kasi gusto niya talaga dito sa Hong Kong. Yung point. And for today, imi-meet ko na po siya dahil andito na siya. Nagkaroon na po siya ng amo and nasa Hong Kong siya. Ayan, siya si Miss Nelly. So, nag-prepare ako ng konting baon namin. Ayan. So, lucky! Maswerte siya. Kasi Sabado yung kanyang day off and ang lungkot kasi na mag-day off naman ng Sabado kasi wala ka talagang makakasama. Konti lang yung mga nag-day off na domestic helper dito sa Hong Kong ng Sabado. Mostly is Sunday. So, lonely siya and gusto ko siyang help naman, tulungan siya at ituro ko sa kanya yung mga iba't ibang kailangan niyang malaman dito kasi nawawala-wala pa siya. Ayan, natatakot pa siya. <laughs> Ayan, papunta na ako dyan, Miss Nelly. So, nag-prepare ako para sa kanya ng, ayan, buti na lang, walang mga amo ko, no? So, ayan. <laughs> Takas talaga, no? So, meron akong gulay na prepare, ayan. And, ayan, chopstick. Kakain kami dan sa Tamar Park. And, ano to? <laughs> Pangmadalian talaga, no? Maling, ayan, nagprito ako. And bread. Ayan. And syempre, magdadala ako ng kanin. And okay, maya-maya interviewin ko siya ng konti kung ano yung mga experience niya dito sa Hong Kong pagdating niya mula sa kanyang amo and yung mga experience niya para malaman natin. Para malaman ninyo mga kababayan kung may mga balak-balak po kayo mag-abroad dito, ano yung mga experience na mararanasan mo pag baguhan ka pa lang dito sa Hong Kong. Okay guys, magpapak na ako at imimit ko na siya. See you, Miss Nelly.
So, hi guys! Ready na ako and imimit na natin si Kabayan. <laughs> Parang mamamalengke lang ako. So, dito kasi guys is meron yung mga latag. Dala ko ng latag kasi nga wala siyang dala. Payong, pagkain, kape, ayan. <laughs> Wala pa yung mga amo ko. Mamayang gabi pa sila mabalik kaya magwalwal muna ako. Okay, see you there, Miss Nelly, coming now at imimit ko siya sa Central. Manggagaling siya sa Hong Kong. So, tuturuan ko muna siya na bumili ng ticket via video call kasi hindi pa niya alam, guys. So, ayan. And wala pa rin siyang kakilala. Ako lang po yung kakilala na na-meet niya sa YouTube channel ko. So, let's help Miss Nelly. Punta na tayo at meet na natin siya. So, hindi ko alam kung hindi pa niya alam yung itsura ko. So, <laughs> hindi ko sasabihin kung ano yung itsura ko pala para gulatin natin siya. Okay, tara na guys. <laughs> Hindi halata no, parang mamalengke lang ako. Guys, malapit na ako. So, andun siya sa Worldwide. <laughs> I-meet natin siya.
<laughs> Itsura ko para magtitinda. Ah, lapit na ako, sisi. Andyan na ako. So, ayun siya guys. Nag-aantay siya. Nakaputi. Ayun, nakaputi. <laughs> Hindi niya alam naka-video siya. Ay, oh, sige, tara na. Tawid muna ako. Tingnan natin. La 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 la. Asan na siya? Nawala siya, Sai. Ayun, ayun. <laughs> Hindi siya nakatingin dito, guys. <laughs> Ayan na siya. Nakita niya. <laughs> Nakita niya ako agad. Yung may tsura ko. <laughs> Hello, sisi, naka-vlog ka agad. <laughs> Ayan, so nagpapapalit muna siya ng pera niya. Ayan, diba guys? Dito kami sa may foreign exchange. Ayan. Kami sa Admiralty, tatambay doon.
At kakain ng lunch.
Gutom na kami. <laughs> Gutom, gutom na ang kasama ko. Anong oras na? Kinakabahan ka ba, sisi? Huwag kang kabahan. Okay, dito kami sa Admiralty. Ito yung unang park na kanyang napasyalan.
Ang unang araw ni Miss Nelly na makapasyal sa park dito sa Hong Kong at ang Admiralty Park, Tamar Park ang kanyang unang napasyalan. Dinala ko siya dito para makapagpahinga. At syempre, wala siyang kasama, wala siyang kakilala dahil nga naman Sabado yung day off niya. Alam niyo ba guys na ang mag-day off ng international day off or weekdays ay napakalungkot para sa isang kababayan sapagkat mag-isa ka, minsan malungkot ka, wala kang mapuntahan at wala kang makakasamang mga kababayan natin. Unlike kapag linggo is marami talagang mga kababayan na pwede mong makikilala tuwing linggo. Palang si Miss Nelly na galing sa Saudi at nagtrabaho din bilang isang domestic helper. Ngunit ayon sa kanya, mas mahirap para sa kanya ang nakapag-ipon sapagkat hindi ganon kalaki ang sahod ikumpara dito sa sahod ng domestic helper dito sa Hong Kong. Kaya naman tinapos niya ang kanyang kontrata at umuwi siya sa Pilipinas at agad siyang nag-apply dito sa Hong Kong. Ilang buwan na pahinga sa Pilipinas ay andito na ulit si Miss Nelly upang isapalaran ang kanyang kapalaran para sa magandang kinabukasan ng kanyang pamilya. Kilala ko si Miss Nelly sa aking YouTube channel na isa kong masugid na tagapanood.
Ang rason ng pag-a-abroad ni Miss Nelly ay dahil sa kahirapan. Isa na rin ang mga taong pilit siyang i-down sa kanyang buhay. Bago pa man siyang magpunta dito sa Hong Kong, marami na rin siyang na-experience na hindi maganda. Isa na ang pera, problema sa pera, sa pag-a-abroad at paggastos. At syempre, katulad ko rin naman ay nabaon si Miss Nelly sa utang para lang makarating dito sa Hong Kong. At syempre, hindi lahat ng tao para sa paligid niya at mag-anak niya ay boto sa kanyang pag-a-abroad. Bagkus ay tinitingnan siya ng mababa. Nakaranas din si Miss Nelly ng pangmamaliit ng kapwa bago pa man siya umalis sa Pilipinas patungong Hong Kong. Yun, andito na siya ngayon sa Hong Kong. Mula Saudi hanggang Hong Kong, welcome Miss Nelly! Welcome to Hong Kong. Hindi man siya masyadong nag-guide ng kanyang mga kamag-anak dito dahil mayroon din siyang kamag-anak. Ngunit, buti na lang ay nakilala ko siya sa YouTube channel para ako yung taong makatulong sa kanya, makapagturo sa kanya kung ano yung mga dapat niyang gawin, lalong-lalo na at first time niya dito sa Hong Kong. May mga bagay na hindi rin siya alam katulad ng pagsakay ng bus, kung papaano makapunta sa isang lugar. Isa ang experience na ganyan din ang naranasan ko noon dahil alam ko na damang-dama ni Miss Nelly ang takot at kaba. Lalong-lalo na sinasabing ang termination dito sa Hong Kong at totoo nga naman kapag na-terminate ka ng isang amo ay wala ka ng laban. Kapag ikaw ay first time, kakabahan ka talaga at matatakot, masasayang lahat ng mga gastos mo, ang iyong effort mo papunta rito. Kaya naman Miss Nelly, magpakatatag ka lang, mag-pray ka na mas maganda ang pagtrato sa'yo ng isang amo dito sa Hong Kong kaysa sa mga naranasan mo sa Saudi. Sana Miss Nelly ay maganda ang pakikitungo ng iyong amo. Ting dito sa Hong Kong sa International Airport si Miss Nelly na walang sumundo sa kanya. Mula sa agency, binigyan lang siya ng instruction. Ngunit hindi naging madali kay Miss Nelly na pumunta dito sa Hong Kong na walang susundo sa kanya dahil first time nga niya. May mga bagay-bagay na hindi niya alam. In that, napagalitan pa nga si Miss Nelly dahil wala siyang kapera-pera dahil hindi niya naipalit ang kanyang peso bill mula sa Hong Kong dollar na pamasahe sana siya papunta sa agency. Isang experience para kay Nelly na napakahirap pala kapag ikaw ay nag-iisa. May mga kamag-anak man dito sa Hong Kong si Miss Nelly na kanyang malalapitan ng tulong, ngunit mas minabuti na lang niya na lumapit sa mga nakilala dito sa Hong Kong. At hindi rin kaila sa kanya na marami siyang mapapait na karasang napagdaanan mula sa kanyang pamilya at mga kamag-anak. Mahirap ang buhay ni Miss Nelly. Isa rin siyang mahirap na katulad ko na bago pa man dumating dito sa Hong Kong ay nabaon sa maraming utang.
Pero that's life. Kailangan muna nating mabaon sa utang, kailangan nating dumaan sa patalim, kailangan nating pagsakripisyuhan kung gusto nating magkaroon ng magandang buhay. Hayaan natin na ang mga taong gusto tayong i-down, gusto tayong lagi tayong pinag-iisipan ng masama. Huwag nating hayaan na mangibabaw ang mga taong ganito sa ating buhay. Huwag natin silang pansinin bagkus magsumikap tayo, magdasal at maging matatag para sa mga anak natin. Isipin natin ang ating mga anak, ang ating pamilya at kahirapan na andito tayo para maging masaya, maging maganda ang ating buhay. Mabuhay ka, Miss Nelly! Thank you dahil nakilala kita dito sa aking YouTube channel, ang masugid kong viewers. Miss Nelly, andito na sa Hong Kong. Welcome to Hong Kong, Miss Nelly, from Saudi. Sana ay maging maganda ang iyong trabaho at maging maganda na ang iyong kapalaran sa iyong amo. God bless! Thank you for watching. At sa mga subscribers ko po na nagtatanong ng legit agency na ma-applyan bilang domestic helper dito po sa Hong Kong is pwede po kayong mag-comment sa aking comment section dito sa video na ito. At huwag kalimutang i-like, mag-comment at i-subscribe ang aking channel para updated po kayo sa mga videos na bago na i-upload ko. Ako po ulit si Mommy Love. Maraming maraming salamat sa panonood. Thank you for watching and bye-bye.